Hindi alam ng babaeng ito na ang pagkaiwan sa kanya nung sasakyan niya dapat na tren ay magliligtas pala sa kanyang buhay. Mga kaibigan, ito ang kwento ni Maria Alvarez, isang 32 years old na secretary na nagtatrabaho sa ika-84 na palapag sa Twin Towers. Ayon sa kanya, ay halos isang dekada na siyang nagtatrabaho dun sa gusali at hindi nagbabago ang kanyang daily routine at hindi rin siya nalilate sa kanyang trabaho. Kaya lang nung araw na yun, September 11, 2001, ay natapon sa kanya yung tinitimpla nitong kape na dahilan upang siya ay muling magbihis na nagresulta upang siya ay maiwan ng tren na kanyang sinasakyan papasok ng trabaho. Habang hinihintay niya yung susunod na tren, ay bigla na lang nagsigawan yung mga tao dahil lumabas sa iba't ibang balita na yung gusaling kanyang pinagtatrabahuan ay tinamaan ng apat na eroplano na hinijack ng mga terorista na kumitil sa humigit 3,000 katao. Ayon sa ilan ay isa raw itong magandang halimbawa ng burnt toast theory, kaya naman kapag may nangyayari sa inyong buhay na mga hindi inaasahang delay, ay isipin nyo na lang na baka nililigtas pala kayo nito sa isang kapahamakan. Ikaw kaibigan, may ganito ka bang karanasan sa iyong buhay? Ibahagi mo ito sa comment section at magkakasama natin itong pag-usapan.